What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang umaga po. Hindi ko pa po makontak sinda nanay. Lakas po ng ano din yung bagyo. Magdamag pong naulan, ay kagabi sumaka po ako ng alas 11. Ang lakas po ng hangin. Ay hindi naman po ako makatawid. Pero ngayon, medyo humina na po. Ay pupuntahan ko po muna ang inay at itay. Hindi ko pa rin maano ay, matawagan. Baha na daw po doon sa ano ay, malapit sa amin. Kahapon ay niyayaya ko na pong umuwi. At delikado nga nasa bukid. Baka po ba titingnan ko po pati yung ating mga hayop. Kanina kagabi hindi rin po naman ako makatulog. Gawa ng inaalala ko po yung mga gawa sa bukid po. Hindi natin na i-deliver. Pati mga gulay natin. Hindi na po na i-deliver ay. Gawa ng lakas na po ng bagyo. Daming mangga. Oh, oh, oh. Nanlaglag na. Dito po sa kapitbahay namin, dami oh. Dami. Nanlaglag na. Kung nakakatawid na. Kagabi po ay hindi tayo nakatawid. Ari kaya, sino kaya ari? Si Mang Kaloy. Ang laki ng baha. Tara po. Woo! Ah, si ano pala. Tara. <laughs> Ano? <coughs> Tara. Lalakad ka na lang. Oo nga ay. Ay, tumba na ang mga saging. Ang ikinakatakot ko mga kisan, yung mga wire. Wire na nakatungo. Pero pinapatay na po natin yan. Ay baka mamaya ay meron talip. Sus Maria Joseph. Lord, gabayan niyo po ako.
Kagabi po, hindi po tayo makaano din kagabi. Hindi tayo makatawid. Kuya, hindi makatawid. Malaki daw.
Nakara, lakay.
Malaki pa rin na daw. Oo. Ah, mga kaisan, tumba na ang mga saging, oh. Medyo maliit na po ang baha. Pero delikado pa rin. Kaya? Huh, kaya ba? Malakas. Eh daw kuya, kaya ba? Papatulong tayo kuya. Ah, malakas pa. Ha? Malakas pa ay. Dini ba, dini?
Ito kuya, hawak daw, hawak. Ah, walang Diyos. Laki pa eh. Yan. Thank you. Nakakatakot pa rin.
Malaki na.
<laughs> Malaki oh.
Mamaya, maya, maya, hindi na ba tayo pupunta?
Laki ng baha.
Kanina lang
Putol yung ano, putol.
madaling araw.
Kaya kanina nga. Ang laki oh. Mga kaisa, nilakad na natin. Hindi po tayo makakalusot. Daming dagmang. Daming kawayan. Kahit mga single na motor. Mga kaisa, narito na po tayo. Yan, si tatay. Yan, lang tatay. Si nanay. Ah? Alin?
Parang dilaya.
Iyari lahat.
Pati mga lapak mga para bata.
Ah?
Ang gaya ko sa mga lapak.
Awalan Diyos.
Kaya
Sira tatay.
ay, sira, pagsaka na saging lahat.
Pati yung mga anihin palay.
Ay, lahat ng palay. Iba, wasak na wasak. Ay, dapat, para sa narumba.
Dumaan ba dito ate si Ace?
Ay, ano pa uli?
Dumaan dito.
Nagbisita lang, ano, nagdaan na. Nagbisita lang, kanyang gawa. Nakabuklat daw ang plastic.
Nung
Kanyang kalagay.
ay buklat ano.
Buklat. Pati na yung motor, apaw.
Aling motor?
Yung dalawang motor. Sa pandilig. Apaw. Inakot na ano. Ayan.
Ganda. Ganda.
Kaya kasama-sama ko.
Yan mga kaisan, safe naman po si nanay at tatay. Nakasaka na daw po si Kautol. Panda, bunso. Huwag ka na sumama sa akin, malamig. Ha? Bunso. Bunso.
Hindi makatawid tayo sa tubig.
Kaya nga. Huwag ka na sasama sa akin ha, dito ka na. Ha, malamig. Ha. Kaya mga kaisan, nagpapabili lang po tayo ng tinapay kay nanay. At nandun po. Aanuhin ko lang po. Pupuntahan po natin yung ano, yung tinuturo namin mga bata ni nanay. At ang bahay po nung sabi ko nga sa inyo, sa gubang. Yung po bang ano lang, plastic, ay papatuloyin po namin sa bahay. Pero lahat po ay napuntahan na ni tatay. Sina Kuya Ago, si Kuya Erwin, yung po mga nagtatrabaho sa atin. Na pag lumakas nga, pumunta na po sa bahay. Kuwari kayo, nakakaawa yung mga bata dito mga kainsan. Pwede na pang-almusal. Pang-almusal ng mga bata. Yan, doon po nakatira mga kaisan yung bata sa kabila. Here, Tiyo. Pauwi na, Tiyo. Hindi makatawid ano.
Yung bukal na
Yari ang mga saging yan, oh. <laughs> Yan lang eh.
buhay.
Ha? Doon, yung mga bata. Doon po nakatira sa kabila mga kaisan.
Oh.
Ito, hindi kayo binahadi yan. Binaha kay tatay, baha.
Oh.
Tatay, doon muna kayo sa bahay. Oy.
Hindi ba lalakas kaya?
Awan niya eh, pero parang ganito na, pundo na. Ah, si nanay. Meron po, ay, sinasama pa uwi. Meron na pong bigas. Bigas, ito, sasama ka pa uwi. Bigas, bibigyan ko yung bigas. Wasak po ang mga saging, dinis ni tatay. Yari po. Panay, ano naman mga kaisan. Panay, bagong simula na naman kami. Ito ang problema ng mga magbubukid mga kaisan. Pag inatake na kami ng bagyo. Yan, back to normal na po uli kami. Yan. Sayang po yan, si nanay, nanay. Yan. Si tatay po ay nag-uuli sa kabila. Yan, sayang po yung mga saging, oh. Yan, oh, mga bago lang pong na ano, nasibol. Yan.
Kakaawa po mga magsasaka. Oh. Para sumuwi agad nanay. Para sumuwi agad. Ayan po oh. Wasak ay. Yan nanay. Dinali na naman tayo ng kalamidad. Yan si nanay po.
Ang tagal ng tatay mo pagkaagap po yan, mga kulang sa niyog.
Yan. Pati niyog po oh. Ay sayang ang mga saging nanay oh. Yan oh. Ah.
Ay, hindi pa ako.
Oh, yan. Panibagong simula.
Lalaki na natin namin dito.
Ha?
Lalaki na natin ito ba?
Back to zero kami mga kaisan. Back to zero. <laughs> Kaya naman na eh. Sayang nanay oh. Sira, bakli ay oh. Putol po lahat ay oh. Yan. Naputol po. Oh. Naay po oh. Putol. Ah, wasak lahat. Hindi naman po kami mapakali sa bahay. Yari oh. Matibaling hoy. Oh. Wasak na wasak po ay. Yari. Back to zero. Yari po ang mga saging oh, lahat. Tataba pa man din eh.
Nawala po ang puhunan namin. Back to zero na naman kami. Ha, yan biro. Panda. Oh. Na mga kaisan, naihatid na po natin yung baboy. Nasa ilalim na po. Yung dalawa po. Yung dalawa at saka yung malaki, dadalhin po namin sa bahay. Yari po, lahat po ng paikot, sira. Grabe oh, sira. Dami din po nga nabuhol na niyog. Panda. Nain na po yung ating baboy. Dini po muna sa ilalim yung baboy. Yan. Panda, tabi. Tuling! Buhay po lahat yan, lima. Dito po muna sila sa ilalim. Safe na po dito sa ilalim. Ay, saan, yari po oh. Daming minukmukin. Sira lahat. Oh. Yan, sira. Buhol ay. Oh. Area number 1 po ito mga kaisan, pinasyalan natin, tsaka bahay ni tatay. Papunta rin tayo sa kabila mamaya. Area number 3 tayo, tsaka number 4.